Hola! TolleLege, TolleLege. Kunin at basahin. Kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay September 23, 2025. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, chapter 8, verse 19 to 21. Noong panahong iyon, dumating ang ina at mga kapatid ni Jesus, ngunit hindi sila makalapit dahil sa dami ng tao. May nagsabi sa kanya, "Nasa labas po ang inyong ina at mga kapatid. Ibig nilang makipagkita sa inyo." Ngunit sinabi ni Jesus, "Ang mga nakikinig ng salita ng Diyos at tumutupad nito, ang siya kong ina at mga kapatid." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Happy Tuesday po sa inyong lahat. Meron ka bang kaibigan na hindi mo naman talaga kadugo pero ang turing mo ay parang kapatid na? Yung tipong sa hirap at ginhawa, lagi mong kasama. O kaya naman sa mga mas bata, di ba? May mga taong tinatawag nating nanay, mami, daddy, kahit hindi naman sila ang ating mga tunay na magulang. Nakikinanay tayo dahil ramdam natin ang kanilang pag-aaruga. Sa mga may edad naman, no, may mga mas bata sa atin na tinatawag nating anak. Kahit hindi naman talaga natin sila kaano-ano. Pero dahil sa pagmamahal, nagiging ganun ang ugnayan. Sa gospel po natin ngayon, ganito rin ang ipinakita ni Jesus. Nang sabihin sa kanya na naroon ang kanyang ina at mga kapatid, hindi ibig sabihin na hindi niya kinikilala si Maria at ang kanyang mga kamag-anak. Nang panahong iyon, mahalaga ang pamilya. Actually, hanggang ngayon, mahalaga ang pamilya. Kasi ang pamilya ang sentro ng pagkakakilanlan ng isang tao. Pinalawak niya ang definisyon ng pamilya. Para kay Jesus, yung pamilya hindi lamang sa dugo, kundi ang definisyon niya ngayon ng pamilya ay kung ikaw ay tunay na kapamilya, hindi lang ito nakabatay sa apelyido, hindi lang ito nakabatay sa dugo. Ang mas mahalaga ay yung mga nakikinig at sumusunod sa salita ng Diyos. Ito yung definisyon niya ng pamilya.
Kung iisipin, totoo rin ito sa ating buhay ngayon. Di ba? Marami tayong mga tinatawag na, oh, mga kapatid sa pananampalataya. Di ba? Na nagiging katuwang natin, mga kaibigan na nagsusulong ng tama. Maaring kasamahan mo ito sa church, sa iyong community, o kahit nga yung simpleng tao na tumutulong sa atin kapag may problema tayo. Anong tawag natin sa kanya? O, kumusta kapatid? Meron din tayong mga tinatawag na kapatid sa hanap buhay kasi sila yung mga katuwang natin. Pero sa gospel ngayon, si Jesus, tinatanong niya tayo, tayo ba ay kapatid niya? Kaya, in today's gospel, ito yung pwede nating gawin. Kung may community o ministry ka ba, tingnan natin kung paano ka makakatulong kahit sa simpleng pagbati, pagdalo o pag-abot ng tulong sa mga kapatid mo sa ministry. May practice ng pagiging pamilya sa iba, wag lang sa kadugo, kundi sa malasakit at pakikinig sa kanilang pangangailangan. Let us pray. Panginoong Jesus, salamat sa paalala na hindi lamang sa dugo at sa apelyido ang bumubuo ng pamilya. Ang tunay na pamilya ay ang mga nakikinig at tumutupad ng iyong salita. Turuan mo po kami ng mas maging bukas ang aming puso, hindi lang sa aming sariling pamilya, kundi sa mga taong ipinadala mo sa aming buhay. Gawin mo kaming tunay na kapatid sa pananampalataya na handang magmalasakit, magmahal, at sumunod sa iyo. Amen. Mga kapatid, i-share natin ito sa ating kapamilya, sa pananampalataya man o sa tunay na pamilya. Kasi hindi ba ganun ang pamilya? Sineshare natin yung mga mabubuting bagay. Buhay ang salita ng Diyos. Baka sa pamamagitan nito, ma-realize nung pagsisharean mo na, oo nga ano, malawak ang pamilya ng Diyos. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, lagi nag-aanyaya, halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga ng mabuting gawa. God bless us all.